So, yun mga kagala, good morning. So, for today's vlog mga kagala, samahan nyo kami. Pupunta kami doon sa may lilipatan ng bangka doon kay Cap Efren. So, mahabang, ba, mahabang-habang biyahe yun. Kaya, samahan nyo ako mga kagala. So, bago ang lahat, magkape muna tayo. Tara na, let's go! Yung mga kagala. So, outfit.
Babon mo yun? Depende, pag puro to ka.
Lakad na kami. Yot! Basa man eh. Aroy, kulang sa height. Basa mga di atak. Basa. <laughs> Lakad pa lang kami. Basa na kaagad ako. Oh, dog. Ayun yung kupal. Uy. Alim. Ang mga kagala, so punta kami doon sa Kiloma eight. Ah, uh, wala. Punta lang kami doon kasi wala na rin kami gawa ito. Baka doon may matulong-tulong tayo kahit konti na meron tayong konting vlog. Tara, punta tayo doon. Samahan nyo na lang kami mga kagala. Let's go! Ah, let's go. Ah, alis na kami mga kagala. So, wala. Oh, ayan, sama natin. Let's go!
Go!
<laughs> Aro, uy, dadan na ha!
Harurot daw!
<laughs> Mga Fast and Furious naman tayo mga kasama natin. <laughs> Mahaba pa itong biyahe yan mga kagala. Siguro mga kalating araw. <laughs> So yun, mga kagala, nag hinto muna kami dito sa may warehouse.
Ano?
Dahil may kukuhain yan si Kalbo. Bilisan mo do! <laughs> Bagal eh. Ay, pupunta rin pala kami doon. Uy. Road trip kami ngayon, road trip. Road trip na may kasamang puntang trabaho. Yan. Pipishing kami doon para may pang-ulam. <laughs>
Kasi kaya ito sa likod mo, boy?
Oo, oh, suksok ko dyan.
Saan dito?
Ah. Gano'n dito.
Ay, pira. Ay, pira.
Ito do.
Ay, nyo, pira, oy. Ah! Baka hindi na hindi na namin babalik. Eh. Huh? Wow. Kadugay mo si Indo ah. Ikaw do. Huh? Yung break muna tayo dito. Mga gala, stop over muna kami dito. Dahil yung driver namin, oh, magutom. So, alam niyo na. Ah. Easy break muna kami, mga gala. May dala nga pala tayong fishing rod dito kasi mag-fishing-fishing daw tayo doon. <laughs> Tara, samahan nyo kami doon. Ah. Right. So yun mga gala, sa tapos na kami mag ano, pahinga. Biyahe na naman kami. Tara, let's go! Yeah. Wala pa tayo tulog mga gala. Kasi katapos lang natin kagabi mag-edit ng video namin nakaraang araw. Ako kahapon yun. Ngayon, biyahe naman tayo papunta doon sa kung saan doon kami pupunta. Oh.
Ay, hindi mo siguro pang ulo dyan. Ay, saan pa sila mo dyan?
Stay tuned lang kayo dyan mga kagala. So, update na lang kami ulit pag malapit na kami. Tara, let's go!
Ay, ikaw, ikaw. Ha? Ikaw na. Dapat na ako magsuot. Suot mo na eh. Usap. Kaya mga gala. So, dito na kami sa may ano, Nido. Lapit na. Oh, bango.
So yun mga kagala, nandito na tayo ngayon sa saan tayo pupunta. So yun. Ah, lungkot pa ako kay wala yung mic natin. Hindi ko alam kung saan nahulog. Dito lang naman nakakabit yun. Ah, siguro nahulog. Hindi natin namalaya nahulog. Pagdating natin dito wala na tayong mic. Siguro kada salita ko kanina, wala na siguro. So, yun lang mga kagala. Update, update na lang tayo sa mga next vlog natin. So, hindi ako makapag-vlog dito dahil marami, siyempre maraming mga gawain pa. Kailangan natin magtulong-tulong dahil kaya naman kung hindi tayo sa cellphone. <laughs> Yeah, sorry. Yun lang mga kagala. So hanggang dito na lang ang vlog natin. Thank you sa pag-support and like and share na. Bye-bye.